May part 2 pa ang birthday celebration ni Kim Chiu. Naroon din si Daddy William Chiu na kung saan masayang masaya para sa anak. Parte nga rin talaga si Paulo at present na present sa anumang selebrasyon. Kitang-kita sa lumabas na video, nasa isang mamahaling restaurant sila. Mga mahalagang tao ang naroon. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, kaya pala wala sa showtime si Kimmy. Masaya ako at naiiyak bilang fans. Naway kayo ni Paulo hanggang sa wakas. Ang dalas na nilang lumabas with family. Diyan nagsisimula ang seryosong relasyon. More birthdays to come ay din namin. Kung saan ka masaya, support kami. Hiling din namin na bagong proyekto para sa iyo o sa inyong dalawa. Lalong mamamayag pa o mamayag pa para ang mga haters mag-violet sa sobrang inggit. Ayon pa sa ibinahaging komento, si Daddy William hindi pwedeng walang regalo sa kanyang Kinita Princess. Kung nasaan na nga talaga ang daddy, nandoon din ang soon-to-be manugang na si Papi. Ganitong assurance ang kinakikiligan. Wala man pag-amin sa mga interview, basta palagi silang lumalabas ni the family. Okay na okay yan. Katulad nung kasama niya, si Nareen and Dian. Napaka-sweet dito. Ilan lang yan sa mga komento. Tuluyan na silang tumatapang sa publiko. Ano kaya ang next level nila? Ang mga haters, ano na naman kaya ang say sa panibagong update ng KimPau?